Habang nagsasandok ng mainit na kanin dyan at naghahanda para sa mesa, para sa hapunan ngayon, ako, makisagot nga rin kayo dito kay Ogie at ang Team Ka-Update. Nanalo po sila kanina ng 100,000 pesos. Pero ngayon, gugustuhin nila mag-uwi ng total na 200,000. Panalo rin ng 20,000 ang napili nilang charity. Ano bang napili ninyo kay Ogie?
Yung lagi ko sinusuportahan 2007 pa ay ang Philippine Foundation for Breast Care Incorporated.
There you go. Meron po kayong 20,000 mula sa ating winning team.
Yes.
And at this point, nasa waiting area lang si Mama Loy, ang kanyang partner, at hindi po niya tayo naririnig. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kagaling lumangoy? Go.
3.
Madalas na hawak ng traffic enforcer.
Pito.
Na-excite ang babae kapag nakakakita ng maraming blank sa mall.
Sale.
Ano ang kailangan para mag-bake ng cake?
Arena.
Name na karime ng Gary.
Barry.
Let's go! Tignan natin kung ilang points ang makukuha mo. Scale of 1 to 10. Gaano ka kagaling lumangoy? Sabi mo ay 3. Pero ikaw, marunong ka lumangoy. Magaling ka lumangoy.
Hindi ako lumalangoy. <laughs>
So tignan natin, tama nga yan. Baka nandyan ang 3. We'll see. Meron, meron. Madalas hawak ng traffic enforcer, siyempre pito. Survey says, boom! Na-excite ang babae kapag nakakita ng maraming sale sa mall. Sabi ng survey ay, wow! Anong kailangan pag nagbe-bake ng cake? Ang sabi mo ay arena. Sabi ng survey, wow! Wow! <laughs> Hanep! Name na karime ng Gary. Sabi mo ay Barry. Ang sabi ng survey, hanep 125. Kuya Ogie, balik tayo. 75 to go. Let's welcome back Mama Loy.
Yeah!
Mama Loy, are you ready? Are you ready?
Yes, I think.
Okay.
I think.
I know you are at this point.
<laughs> Thank you.
Alam niyo, gusto ko malaman mo na nakakuha si Ogie Diaz ng 125 points. That means 75 to go. Good luck at this point. Makikita ng mga viewers ang sagot ni Ogie. Give me 25 seconds on the clock, please. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest. Okay. Gaano ka kagaling lumangoy? Go.
5.
Madalas na hawak ng traffic enforcer.
Batuta.
Na-excite ang babae kapag nakakakita ng maraming blank sa mall. Ano?
Flowers.
Ano ang kailangan kapag magbe-bake ng cake?
Flour. Sugar.
Name na karime ng Gary.
Nang?
Gary, Gary. G-A-R-Y.
Harry.
Let's go, Mama Loy. We need 75 points. Scale of 1 to 10. Gaano ka kagaling lumangoy? Sabi mo 5. Ang sabi ng survey, yup.
That's the top answer, Mama Loy. Madalas na hawak ng traffic enforcer, sabi mo'y batuta. Ang sabi ng survey. Yup, ang top answer. Pito ang top answer. Nakuha mo. Na-excite ang babae kapag nakakakita ng maraming blank sa mall. Sabi may flowers. Ang sabi ng survey. Uy, ang top answer dito, audience, sa palagay nyo. Boys, pogi. Pag nakakita ng pogi.
Boys!
Grabe, 40 plus points yun. 40 plus points. Name na karime ng Gary, sabi mo'y Harry. Ang sabi ng survey, yup.
Oh my God!
Ang top answer ay Larry.
Larry!
Okay? 14 to go, one question away. Ano ang kailangan para mag-bake ng cake? Ang sabi mo, sugar! 14 points to go. Ang sabi ng ating survey sa sugar ay... Oh! Sayang! Siyempre, ang top answer ay flour. Sayang, bitin. Pero congratulations, Mama Loy. Nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Congratulations, congratulations. Let's welcome back our Timeless Voices.
Diba?
Sugar? Itlog siguro.
Oven.
Thank you, Tita Carl.
Itlog?
Jam, thank you.
Hindi, palagay ko daw. Oven.
Maraming maraming salamat, Pilipinas. Muli, Timeless Voices, looking forward sa inyong pagbabalik, okay? And Team Ka-Update.
Yes.
Kuya G, saan po ba kayo mapapanood parate?
Ay, nako, syempre, ang Ogie Diaz Showbiz Update po ay sa YouTube po. At syempre, meron din po kaming fan page sa Facebook naman yung Ogie Diaz Showbiz Update din.
Yan, congratulations po!
Salamat.
Congratulations, napakagaling. Maraming salamat, Pilipinas.